The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Good morning po, Brad Jeff. Uy, uy, no, attorney.
Ba? Ito na.
Good morning, Brad Ted.
Morning, Attorney! Attorney Jeff Eliscupidez.
Oh, yan ba eh pang-attorney?
Ba? Anong law firm po yan?
Yan ba pang... Oh.
Attorney, yung resibo.
Oo.
At
Pero ano,
minsan-minsan lang tayong maging ano eh, mga attorney.
akala ko ano, <clears throat> akala ko bathrobe. Ano pala siya? Yun, mga kapatid, ah. Mukhang may ano ngayon, may speaking engagement si Brad Jeff. O sige, so Brad, baka nagmamadali ka. Ito na, marami na nag-aabang sa atin para sa pinakamagandang balita sa lahat ng balita today.
Brad, maaga tayo ngayon dito. Lagi kasi naka-tune in lahat ng mga tao rito, from staff to sales. Nababanggit ko rin ito madalas. So, sabi ko sa kaibigan kong general manager, dalawin na nga kita, dyan na ako mag-Ted Failon. So, para po sa mga taga Toyota Cubao, headed by Bong Hobes, ayan ang aking kaibigan. Long-time friend from church, from work. So, thank you so much for the opportunity. So, I'll be sharing about biblical purpose of work mamaya. So, excited na kami.
Oh,
At nakikinig lahat sila ngayon, nandun. No?
meron lang nagvi-video sa likod mo ngayon. <clears throat> Sabihin mo sa kanya kamo, lumapit-lapit siya para makita siya mas maliwanag.
Kaway-kaway din siya. <laughs> Kaway-kaway, oh.
Sa likod mo ngayon, nasa likod mo. Ayan dyan. Ayun, oh. <clears throat> Ayan, oh.
Si Ate Jetty yun.
Ayun, okay. Dito ka lang kamo para makita ka talaga ng harapan.
Si <laughs> Ate Jetty.
<laughs> Ayun.
Sobrang...
Okay.
Anyway.
Sige. Okay, go ahead, Brad. Go ahead.
Well, Brad Ted, tayo po'y natutuwa dahil nagkaroon tayong opportunity ma-share nga po yung, paano ba yon? Yung promised land natin na minimithi natin sa Diyos, paano ba natin ito makakamtan? And then sabi ni Lord, minsan yung mga pangako niya, hindi agad yes eh. Minsan you have to wait, minsan no. Di ba? May mga pinagdadasal tayo na sasabihin ni Lord, hintay ka muna. O minsan pinagdadasal natin, hindi yan ang plano ko sa'yo. Pero pinag-uusapan po natin yung promised land na pinangako niya sa mga Israelita at akala ng mga Israelita, ready na to conquer the promised land na unang pinagawa, magtayo muna kayo ng memorial stone para maalala niyo ako. Kahapon, sabi, i-renew natin yung covenant circumcision. Ngayon, eto na. Siguro ready-ready na itong mga Israelita. Okay, ano gagawin natin? Sugurin na. Sandali lang. I-recall nyo muna yung Passover. Ano po ba yung Passover? Ito po ay ginagawa nila on 14th month ng Nisan, yun yung parang first month of the year nila. At ito po ay recollection nila kung ano yung ginawa around 40 years ago exactly, nung si God po inintroduce sa mga Israelita, may gagawin ako yung pang-sampung plague. Di ba po, may 10 plagues na binigay sa mga Egyptian para palabasin sila ng Egypt. Yung ikasampo, yun ay pinakamatindi. Ano po yung gagawin doon? Magkakatay sila ng tupa. Yung dugo po ng tupa na yon, ilalagay nila sa mga hamba ng kanilang pintuan. At ang mangyayari po, dadaan daw po yung angel of death. At pag walang dugo yung hamba ng pintuan, mamamatay, papatayin po yung firstborn son nung kung anumang bahay yon. So the whole Israelite community po, sumunod sa Diyos, nagkatay po ng tupa, yung pinatay na tupa, kinuha yung dugo.
Naputol tayo doon sa portion nga na naglagay na, di ba, ng dugo, no, ng tupa sa lahat ng mga pintuan, lahat ng mga bahay para hindi, ha, para maligtas ang lahat ng sanggol ng bata doon sa loob ng bahay na iyon. Go ahead, Brad.
Yes, Brad Ted, nakabalik na ba tayo?
Yes, oo.
We are back.
Yon. Doon tayo naputol, ha?
Yes, sorry po. Sorry sa...
Doon tayo naputol sa paglalagay nga ng dugo ng tupa doon sa mga pintuan.
Yes. Yes.
Okay, go ahead.
Okay. So yun nga po, sabi nga po ni Jesus, ni God, lagyan nyo ng dugo and then hindi kayo mamamatay. So nung gabi po na yon, on that fateful night po, ang dami pong mga umiiyak na bahayan sa Egypt dahil yung kanila pong mga firstborn, sabi po sa Biblia, mula sa panganay na anak ng Pharaoh hanggang dun sa nasa kulungan na prisoner, hanggang yung mga panganay din na anak ng mga hayop nila. Okay, yung unang anak ng baka, unang anak ng tupa, mga namatay po lahat. Ngunit, doon po sa lugar ng mga Israelita, wala po ni isang patay. So nung gabi po na yon, it's either may patay na tupa or may patay na panganay na anak. Yun po yung kino-commemorate at inaalala nila, yung Passover. Kaya po sabi sa Roma 6:9, sapagkat alam natin si Kristo'y muling nabuhay at hindi na muling mamamatay, wala nang kapangyarihan sa kanya ang kamatayan. Ito po ang kino-commemorate ng Passover. Wala na pong karapatan, wala na pong kapangyarihan sa atin yung tinatawag na eternal death. Kasi po, ang sabi po sa Biblia, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan dahil po pinagbayaran ni Kristo, siya po yung perfect lamb na namatay 2,000 years ago. Yun po ang kino-commemorate ng Passover ngayon, na meron na pong namatay para sa atin, yung dugo niya na supposed to be papahid po sa mga hamba ng pinto, yun po ang nagbigay daan upang tayo ay hindi na muling mamatay throughout eternity. Kaya po, pagka po tayo ay nagbigay ng buhay sa Diyos, Hindi na po tayo muling mamamatay. Wala na pong kapangyarihan yung eternal death sa atin. Physically, mamamatay tayo, pero that's just the start of eternal life. Kaya po, ikaw na nakikinig ngayon, na pilit naghahanap ng buhay dito sa lupa, pilit na pinapahaba ang buhay, maganda po yan, mag-gym ka, mag-diet ka, pero ang ultimate pong life ay masusumpungan lamang nung si Jesus ay binigay ang buhay para sa atin. Roma 6:9, sapagkat alam natin si Kristo ay muling nabuhay at hindi na muling mamamatay. Wala nang kapangyarihan sa kanya ang kamatayan. Tayo po'y manalangin, Panginoon, tulad po ng Passover na kinomemorate ng mga Israelita, kami rin po, hindi na dadaan sa amin ang angel of death. Physically, mamamatay kami in the future, pero Lord, spiritually, we will never die again because we're gonna have eternal life. So Lord, tulungan niyo kami to find life sa inyo alone. Ang pagkamatay ni Kristo, ang kanyang dugo na tumigis sa krus ng Kalbaryo, yun ang nagbigay buhay sa amin. Salamat po sa inyong kabutihan. Hindi na kami muling mamamatay dahil sa iyong buhay na binigay sa amin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Amen.
Amen. Mahal na Panginoon, muli po maraming maraming salamat po sa magandang mensahe na hatid ng The Daily Brad Today sa amin pong lahat. Lord, thank you muli sa pagkakataong ito na makarinig po ng magandang mensahe. Lord, muli kami dumudulog sa inyo. Alagaan niyo po si Brad Jeff sa kanyang mission today. Lagi niya aalagaan, lalo na po ang kanyang kalusugan at ang kanyang buong pamilya. At mahal na Panginoon, salamat po muli sa lahat ng aming tagapakinig na ito po ang inaabangan higit sa lahat sa aming pong programa. In Jesus' name we pray.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Salamat na marami, Brad. So, we'll see you again tomorrow at bukas ay bisperas na ng Biyernes.
<laughs> Yes, ang araw na lang.
<clears throat> Di ba?
Yes. Dalawa pa, dalawa pa.
Okay.
Bukas, Brad Ted, on the road
On the road ka.
tayo dahil nasa isang client tayo bukas sa SMDC.
Okay.
Yes, nasa Tagaytay tayo bukas ng umaga.
Okay, sige. So, importante lang, eh, magkaroon ka pa rin ng oras para sa aming lahat na ito ang inaabangan araw-araw.
Oo.
Okay, Brad?
Oh, pagpasensyahan niyo lang po minsan dahil tayo on the road. Pero alam niyo po, hindi hihinto ang paglaganap ng salita ng Diyos dito po sa Daily Brad. Again, sa mga kaibigan ko dito sa Toyota Cubao, happy anniversary, 35 years. Ito po yung Daily Brad, your daily dose of inspiration.
Thank you, serving the people, Brad Jeff Eliscopides.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.